1K SSS Senior Pension Increase Confirmed for May 2025. Totoo ba to o fake news? Nakita ko ito sa Google News kaya na-excite ako na ibalita agad sa inyo. Napansin nyo ba ang date? Bagong-bago, kaya fresh na fresh pa yan. Sabi dito ay 1,000 SSS payment confirmed for May 2025. Eligibility, payment dates, and application guide. So, kompleto, no? Wala na kayong hahanapin pa. Nakaka-excite talaga yan. At ito pa ang isa. Sabi ko, wow, matutuwa na sana mga senior sa magandang balita na ito. Napansin nyo rin ba na bagong-bago rin ang date nito lang May 10, 2025? Sabi rito ay Philippine Senior Pension 2025, new monthly amounts and exact payout dates revealed. Kanya pati yung date sa kung kailan ibibigay. Kompleto talaga. At ito pa ang isa. Confirmed, Social Security will make two payments in May 2025. So, dalawang beses pa raw tayo bibigyan ng payment sa May ngayon 2025. So, convinced na ba kayo? Sa dami ng pinakita ko sa inyo. So, paano natin malalaman kung legit or fake news ito? Gamitin natin example itong unang pinakita ko sa inyo at napansin nyo ba after ng date ay may pangalang Nemo? Ano yan? Yan ba yung isda na Nemo? O di ba dapat by SSS or link dapat ng SSS ang nandyan? So sa page 2 naman, mapapansin nyo rin na naka-highlight ang Social Security System. Medyo convincing yan, ano? Dahil SSS ang nakalagay. At sa page 3, mapapansin nyo na ang pinagkaiba. Iba na ang website at ang nakalagay dito ay americanspaceph.org. Di ba dapat sss.gov.ph? So, wala nang kaduda-duda na ito ay isang fake news. Para makasiguro, isearch ang website ng SSS para sa mga updates. At ilalagay ko rin ang link sa description para kung gusto nyo i-verify ay makikita nyo rin. Nakalagay naman dyan news and updates at ang mga press releases ng SSS. So ito ang legit na website ng SSS na may logo at makikita nyo rin sa link na yan sa ibaba. Ito rin ang official na website ng SSS, nasa link na yan. At ang kanilang official na link ay sss.gov.ph. Kung mapapansin nyo, may sariling logo at Republic of the Philippines Social Security System. So, kumpleto ng mga sub-menus yan. Meron siyang press release, meron news and update, merong my.sss, kasama na rin ang portal at kung paano tayo magre-register sa SSS. So, bago kayo ma-excite, i-verify nyo muna kung legit or fake news ang nabasa nyo.
Meron na rin tayong video tungkol sa SSS Scam Alert at paano nyo malalaman kung ito ay legit. So, kung ma-encounter nyo man ang isa sa mga ito, lahat po yan ay fake news at hindi po galing sa SSS mismo. So, sana na-alerto kayo dito sa balita na ito at isa rin ako sa nagulat at na-excite nung una, pero nung minerify ko na, napatunayan ko na ito ay hindi totoo at isa lamang siyang fake news. Sana nakatulong uli kami sa inyo at huwag nyo lang kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na katulad nito. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.